Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase.
Ayan, wala na tayo madadaanan ng paliko-liko.
Hello guys!
Isang, isang daan lang.
Nandito na kami sa Bolinao at may pupunta kami isang tropa. Yan.
Dilim.
At makikain lang kami.
G, walang ilaw, G.
Uy, tangina niyo.
Wah! Visit ka! Ayop ka! Gago ka!
Ah, di ba? May thrill, di ba?
Ina. Mula Lingayen, uh, one hour and thirty minutes papunta dun sa destination namin.
One hour.
Pero grabe talaga, nakakatakot talaga dito, day.
Sunduin daw tayo. Paano tayo susunduin?
Tangina, day.
Hindi nga natin alam dito.
Ay na, day, nakakatakot, day.
Hindi, sige, sabihin mo lang nasa National High School tayo.
Para di mo alam kung saan pupunta, day. Para pupunta kami sa wrong turn ba? <laughs>
Gumagaya ka na rin, ha? Ginagaya mo yung flow ko, ha? Wrong turn, wrong turn.
Ayun, buti na lang meron tayong driver
No.
na si O J.
<laughs> Oh, G.
<laughs> Si O J Ju. O J Ju. <laughs>
Di so,
Ano, ano pangalan ng lugar ng B? Pupunta natin?
Vicente.
Ha?
dito.
Vicente.
Vicente Tud na. Ano yung, ano yung pangalan ng ngongo?
Ah, uh, nga.
May, may, may hangin. <laughs> Yung, <laughs> yung buhangin, gawin mo lang ano. Ngongo, parang yung hangin. Ayan, guys.
Dilim. Sarap maglumag dito.
Ayan, oh, kakatakot naman dito eh.
Di, sarap mo eh.
Kanina hindi namin nabidyohan yung ano, pagpasok pa lang namin dito sa ano.
Bakit ng dilim?
Nakakatakot dun.
Nandito na kami sa dilim.
Sementeryo agad yung bungad. Oh my God!
Oo. Tapos ang dilim, may may
Nakakabrukot, girl.
Asan na tayo, Box?
Wala, parang baka nililito na tayo ng mga ano, hindi natin nakikita.
Ang layo na nilagpas natin kanina.
Kailangan natin magdasal ng mataimtim.
Go.
Hala, Bi, nag-iiba yung itsura mo, Bi! <laughs> Bi, nag-iiba yung itsura mo.
May malaking pakaliwa. Ay, pakanan. Ayun pala.
<laughs>
Dadaanan na.
Ayan, may madadaanan na tayo.
Ah, ah.
Ayan, malapit-lapit na rin pala tayo eh. Mga ten minutes siguro.
Ito na. Wrong sim ko.
Diba? Dumakto. Kanina thirty minutes, ngayon ten minutes na lang.
Ano yun?
Ay, ano yung putang ina nyo?
Bago yun.
Gago na yun.
thirty minutes.
Gago. Tang, apat lang tayo dito, ha.
May bahay ba ron?
Pag nagkatakbuhan na, alam na.
Lock natin, lock yung ano para lock yung pinto niya.
<laughs> Pero G,
Hindi, nakalock naman natin.
Lock, lock lang.
magkasama tayong dalawa, ha.
Uy, wala magkabibitawan ah.
Hayaan mo silang dalawa dyan mawala. <laughs>
Hindi, may ano, parang may ano na ano.
Walang iwanan.
May sumilip na dalawang
Ito.
Lugar na to.
Ano na to?
Wala, walang nakalagay, walang nakalagay na
Walang
Um,
street.
ano location dito.
sa ano na to, Meycauayan, Bulacan? <laughs>
Mawawala yung takot ko sa'yo, G.
Basta diretso lang, diretso lang.
Gawa yung Bulacan. Papunta Malolos. <laughs> Yung paos ko, nakawala yung paos ko eh.
Tangina, pag hindi pa tayo pinainom nito, ha? <laughs> Hindi na ako nakatulog, bakla.
Kalmado lang uwi. Habang lumalakbay sa dilim, nakaitim, nagdadasal si O J na mataimtim.
Alright, girl! <laughs> Tangina, daming O G sa daan, no? Oh, mga aso, mga asong animal. <laughs>
Pag nasagasaan ka, patay ka.
Oh my God, ang hirap naman ng ganitong long, long distance relationship.
Dapat uuwi na to eh.
Oh my God. At mamaya, makikita natin ang mga kapanapanabik na eksena. <laughs> At makikita natin ang dalawang nag-iibigan.
Never mapal.
<laughs> Mula may ka mula may kawayan hanggang Bolinao. <laughs> Halika na. <laughs> Hmm. Ayun guys, ha, kung gusto niyo pumunta dito ngayon na. <laughs> Naghihintay-hintay pa kami ngayon dahil hindi, dahil hindi pa namin nakikita yung uh, ilang kami itong kapatid ko. Uy, maghanap muna kami ng yosi. <laughs>
Ako luluwa ko na yung sasalita ko isa.
Ano raw isa?
Ayan, mag-theater na. Bakit meron siyang aswang? Ay.
Yung nakablue yata.
At ayan na mga pangkapanapanabik na eksena. Ayan na.
Kita ko na siya.
Wala akong mabubukas.
Ayan na siya.
Bakit nang dating sa inyo? Bukas dyan kayo.
Siyempre, ano?
Wala akong mabubukas.
Gogo.
At ayan na ang mga nangyayari.
Wala ko.
Alright, ayan na.
Pwede mamarada dito?
Hi, Ari! Ay, putang ina mo! Gago ka!
Baba, baba, Ano naman?
<laughs> Sira ulo ka. At ayan silang dalawa. Ay, kabog! Ang ganda naman ni Ari. Ikaw maganda ka?
Siyempre, pogi ako.
Ay, ikaw maganda ka ba?
Simon, sa Ate Mane.
May itsura ko. Haggard na haggard na ako. Putang ina, walang ligo, walang toothbrush. Kaya lang. At ayun yung, ayan si, si Gio na, sino Gio? Sino kasama mo dyan, Gio? Sino yun kasama mo? Bakla, nag-iba itsura mo, bakla. <laughs> Let's go. What? <laughs> Ay, kabug, kabugan ng, kabugan ng bahay. Parang ayaw ko nang lumapag. <laughs> Ay, ang ganda ng halaman. Puro halaman.
Eh, I'm, I'm levitating.
Ala, bakla, nahilab ako sa mga halaman. Hmm, addicted ako sa halaman eh. Ang ganda ng halaman mo, ba't ganyan ang tigas? Totoo yan, halaman yan? Eh, oo nga ka.
Ay, mga malalaki ang bakuran.
Oh, bakla, chismosa ka talaga kahit kailan ka. Eh, talagang marites ka talaga, no?
Marites. Oh, oh, yeah!
Talagang ano pala.
Meron pala sa unahan, te.
<laughs>
Ito talaga sa ito.
Oo, kailangan natin mamaya yan. Tapos bubalakan na lang natin siya bakla.
Nagalaw Marites talaga. Marites na Marites.
Marites, marites na. Oh, bakla ang ganda mo dyan. Ang kinis sa mukha mo, bakla.
Oo nga. Hindi, nag naligo din ako kanina.
Ang Ay, oo. Oh, bakit? Ay, kabugan. Kaya pala. So, ayun guys, makikita nyo kami dito ng buong family.
Ako mong pag alam lang diretso na.
Apat lang kasi kami dito ang pumunta. Si Jew, si Mary Jane, at ang aming ano, professor.
Live yan, live. Naka-live.
Professor ng ano, ng sex scandal. Pornhub.
Yo.
Lang siya.
Oh.
Binabati ko nga pala yung nagregalo sa akin ng tsinelas. Tuwang-tuwa ako kasi napaka, ang mahal talaga nito. Di, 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 ngayon ko lang na ano to.
Ito babae,
Ngayon, ngayon ko lang talaga na na-appreciate yung nagbigay sa akin nito.
malamya. Hindi siya na, walang, wala pa akong babae na lalaking anak, yan lang aso na ako.
Talaga nagpapasalamat talaga ako sa, sa nagbigay sa akin, nag-sponsor sa akin ng tsinelas na to.
Puro lalaki lahat na
Kung gusto niyo, kung gusto niyo bumili, uh, chat niyo lang ako. Ayan, mag-comment kayo. Ah, uh, bill, bill, oh, kakaubusan na ako.
Nagkakaubusan.
Ito, ito siya, oh.
Ayun, tatagal mo. Kuha na akong kanin.
Preno mo. <laughs> Sampal mo sa...
Baby.
Sampal mo.
Akala ko sabukan mo rin.
Ha?
Bitch na peke, ang dami mong dada. Isampal ko kaya ang sinagot sa iyong mukha.
Ay, sinilas ko.
Okay lang, mauna na.
Ay. Ayan, maglilida ng prayer yung ano namin, yung tricycle driver.
Kasi damit ko puti tsaka itim. Bilbag ko ay itim. Dito ay mad...
Parang manyakis na. Ayan guys, ang tagal naman ni Aris.
Pasok na kayo.
Gutom na gutom na kami. Ilang days na rin kami di nakakain.
Susubo lang ako isa, ha, pero
<laughs> Charot.
Bakla, hindi pa nagpipray.
Gusto mo daw.
Oh, may aras sumubo.
So ngayon, cheat day ako guys. Kung nakikita nyo, yung mga, yung mga marites dyan, ayan o.
Feeling ko sumubo.
Pray na tayo, pray na tayo.
Kakain ako ngayon cheat day. Dahil namimisita kami. Kasi yung, basta itong halaman na ito, iuwi ko ito mamaya.
G. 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 Ito ba nasa puso?
Ay, oo, itutuk, itututok sa, sa, saan banda, saan kung banda itutok sa iyo? Sa, sa, sa sentido o diyan sa pulso? <laughs> Sa sentido o sa leeg? Ano, anong gusto mo?
ano mo?
Ay, patay gutom mo. <laughs>
Sabi ko na bakla, pinili mo talaga.
Tayo eh. Naka-aircon kami na konti lang, pero
Talaga, G?
Ito muna yung galit na aso.
Para ba yung galit na aso, G?
Thank you. Bakla mo,
galit na aso.
Oo.
sumabog mukha mo.
Thank you, ah.
Iba kasi yung galit na aso, iba yung asong galit.
Ang gwapo mo, G.
<laughs>
G, kasi na may in love sa'yo, G.
Yeah, nagkagalit tayo.
G! Kasi na may in love sa'yo ang pogi mo, G.
Wala, wala, wala. Mabait pa naman niya.
Oo nga, promise.
Kaya kaya nagpapaniwala doon.
Chumika.
So, ayun guys, pabalik na kami ng, ano, ng Lingayen.
Chumichika pa sila.
Pero bago kami bumalik doon, dadaan muna kami ng sementeryo para meron akong pang-vlog. <laughs> G! Pumunta tayo sa sementeryo, ah. Hoy! Huy! Pumunta tayo sa sementeryo.
Oo, punta tayo.
Kasi may kakilala akong patay doon.
Ang pangalan?
Yung dating buhay. <laughs>
<laughs>
Tara na, tara na.
Halika na, tang ina, gigit na ako. <laughs> Charot. Nasakay na kami guys ha. Sinong gusto sumama? <laughs> Charot lang, gago. Pagmumurahin ko kayo pag sumama kayo sa akin. Hindi na, hindi na kayo kakasya dito. Ano yung putang ina mo, nauntog ako.
Abot mo pala to. Kala ko lagpas na ng lagpas sa isang guhit.
At ayan guys.
Yung pala ano pa. Sobra pa ng isang guhit.
Tang ina, nakikita ko na guys. Ay, ito pala yan, Jim. <laughs>
Ay, hindi natin nadadaanan yung bar na.
Ay, babalik tayo?
Ay, ganon.
Gusto mo balik tayo?
Saan ba banda yun? Sige.
Dito lang, malapit.
I- ikot mo guys, ikot mo guys.
Ano, babalik tayo? Ikot ko?
<laughs> Ikot mo guys.
Ikot mo guys.
Ikot ko ba?
Sabay-sabay.
<laughs> Sabay-sabay natin ikot guys.
Hindi nga, ikot ko nga.
Sige. Malapit lang naman.
<laughs> Sige guys.
Ito na.
Ikot natin.
Ikot natin guys. O sige, diretso mo pa. Diretso mo pa ng ano, masugatan. <laughs>
Pag bumunggo yun na yun.
Bakla, ingatan mo yung sasakyan ko. Pinayaran ko na nga lang sa'yo eh. <laughs> Sino mo yan? <laughs> Naku, may rider in tandem. Rider ba yun in tandem? Tama ba ako? Ang ano ba mabobo ako?
Riding!
Riding pala, rider in tandem. Tang ina naman.
Ay, ano, Ari, alam mo yung... Hindi, wala naman palang likuan eh.
Ano ba, hindi, hindi na tayo dadaan sa sementeryo?
Hindi ka ba nag-ano? Mas maganda yung weight.
Wala na. <laughs> Hindi natin madadaanan.
Wala.
Ibalik mo bakla! Kailangan natin sa sementeryo! <laughs>
Iwan natin si ate sa sementeryo.